Hello mga kasari, mga sisi ko, long time no see. Kumusta na ang ating sari-sari store? Hello, hello mga sisi ko, namiss ko kayo, namiss ko ang pagbablog. Siguro mga ilang araw na wala akong update sa inyo tungkol sa sari-sari store natin kasi na-busy ang beauty ni Ate Rose ninyo. By the way mga sisi ko, kasama ko si Kring. Ayan, siya yung driver ko. Mga sis, alam nyo na na si Kring ay gagraduate na talaga, mga sisi ko. Dandahan lang nak. <laughs> Ayan, nervous si nanay mo. Ayan, gagraduate na talaga si Kring. Ito yung wini-wish ng isang ina na makagraduate ang kanilang anak. Okay, so punta kami ngayon sa SM para mamili ng mga kailangan ni Kring. Kailangan niya ng bagong shoes kasi luma na yung shoes niya, sira na. And pili kami ng kanyang inner dress. Ayan. So, keep on watching mga sisi ko. Sama tayo. Ipapakita ko sa inyo yung bibilhin namin ni Kring para sa kanya. Yung sa akin, pass muna ako. Focus muna ako sa kanya <laughs> kasi napakalaking gastusin mga sisi ko. Pero sige na lang. At least, sa awa ng Panginoon, magtatapos na ang aking anak sa hindi pa nila alam. 5 years po si Kring sa architecture student po siya. Finally, sari-sari store owner. Gagraduate ang anak sa ano lang, anong tawag niyan? Katas ng sari-sari store. So keep on watching mga sisi ko kasi parang ninervyos pa si Ate Rose ninyo. <laughs> Kita tayo sa SM mamaya. Bye for now!
So, ayan mga sisi ko, dito na kami ngayon sa loob ng SM. So, magbo-voice over lang si Ate Rose ninyo kasi mahirap na kahit na napakahina ng sound ay makapiright tayo ni YouTube. So, voice over lang muna tayo dito mga sisi ko. So, ayan, pumili na si Kring. So, ang kailangan na piliin niya ay yung hindi masyadong mahaba. So, pumasok kami sa Uniqlo at maghahanap kami kasi yung required na haba ng dress na bibilhin sana ni Kring is yung hindi lalagpas yung dress kaysa toga. So, marami naman dito sa Uniqlo, kaya lang mahahaba. Bawal daw kasi yung makita yung dress. Ewan ko lang ha, pero nung time sa amin, mas okay na lalabas ang dress. Pero sa kanila, bawal daw talaga. So, wala siyang napili. Wala talaga siyang napili dyan mga sisi ko. Ayan, dami namang mga dress yan, pero wala talaga siyang nabili. And naisipan niya pala na bilhan namin si papa niya ng polo shirt na lang. Kaya pumunta kami doon sa men's section. Ayan, para bilihan ang papa niya kung ano yung gamitin sa graduation niya. Kaya nagtalo kami dito. Ayan, may nahanap kami na kulay gray. Ang gusto ni Kring ay kulay gray para sa kanyang papa. Ayan, so tinitingnan namin kung ano ang size na pipiliin namin. Marami namang kulay dyan. May brown. Ayan, oh, kung may brown, may stripe.
Tapos may blue. Tapos ito yung nagustuhan ko para kay Kuya Dave ninyo, stripe. Pero hindi pa kami bumili, naghanap pa kami dito sa ibang store. Pumasok kami dito sa Mossimo. Ayan, so nag-ikot kami saglit, pero wala kaming nabili dyan kasi yung mga polo shirt nila ay American size, napakalaki. Yan, so wala kaming nabili. And pumasok kami sa Payless para maghanap ng shoes niya. At ang requirements ng shoes nila ay hindi ka pwedeng bumili ng basta-basta kasi kailangan kamukha niyang hinahawakan niya yung parang school shoes. Tapos sabi ko, yung bilhin mo na lang ay yung magamit sa pagsimba. So yan yung napili ni Kring. Bawal daw talaga yung mga sandals, yung may pa-arte-arte ng mga shoes, bawal talaga. So parang closed shoes pa rin sa school. So yan, sabi ko, sukatin mo yan. Kung yan ang gusto mo, edi yan na lang yung bibilhin natin. So yan, sinukat na nga ni Kring. So dito pala kami nga sa Payless, no? Nasabi ko na kanina, pabalik-balik. So ayan, okay naman, nagustuhan niya. So ang price pala nun is 1,500. Ayan, si Ate Rose, nagsukat ng sapatos na old rose ba yun o kulay pink. Parang hindi yata patatalo. Pero sabi ko, unahin mo na kita, anak. <laughs> Di ba nasabi ko kanina, pero gustong-gusto ko talaga yan mga sisi. Pero hindi ko yan binili kasi inuna ko yung shoes ni Kring. Saka na lang ako. So ayan, ready na. Sabi ko, bayaran ko na ito. So, punta na kami sa counter. So, isa lang talaga yung nabili namin. Yung para sa kanya lang talaga. Ayan. So, ayan, pangiti-ngiti pa si Ate Rose ninyo. Pero, hindi yan patatalo mamaya. Abangan nyo. Bibili din talaga yan. So, kuha tayo ng pera. So, 1,500 yung binigay ko kasi nga, nasa 1,499 yung shoes ni Kring. Ayun. Pero abangan nyo mga sisi, hindi yan patatalo. Bibili talaga yan ng para sa kanya. Pumasok kami sa Forme o Form. Baka may mahanap siya kasi yung ibang brand ng damit ko ay dito din ako bumibili. Pero, ayan, nag-ikot kami saglit and walang nahanap si Kring na dress dito. So, naisipan niya na lang, yung luma na lang niya na dress. Ayun na lang yung susuotin. Ayan, pumasok kami sa Watson kasi bibili siya ng ano niya, gamit pang makeup kasi na si Kring ay mahusay din mag-makeup. So, yung instead na magbabayad siya ng makeup na 3K kasi yung pag-picture ng kanyang, ano yon, yung pictorial nung nakatoga sila, nagpa-makeup siya, 3,000 yun. So, sabi niya, yung 3K yung mama, ibili ko na lang yun ng makeup lahat at ako na lang yung mag-makeup, so meron pa akong natira. So, hindi naman umabot ng 3K ang nabayaran ni Kring, nasa 2,000 lang ang nabayaran niya. So, kanya pa yung makeup.
So yun, ayan, kita nyo, bumalik kami sa Uniqlo at yung nabili namin ay yung stripe talaga. Ako ang nanalo. Tapos hindi pa tatalo si Ate Rose ninyo kasi nakabili ako ng dalawang t-shirt. Ayan. So gutom na kaming dalawa. Naghanap kami ng makainan. So ito yung kinain namin ni Kring. Bumili siya ng puto bongbong and ako rin ay nag-order ng batchoy. Iyon. So itong store na to ay paborito talaga na puntahan ni Kring kung wala silang pasok kasama ang kanyang mga classmates. Kaya alam niya na kung saan niya ako dadalhin. So sa SM pa rin yan mga sisi, sa may bandang ano nila, sinihan. Ayan. So masarap siya. Tapos may egg, maraming busog ka na halos hindi ko na yan maubos ang isang bowl ng batchoy. Tapos meron pang puto bongbong. As in, hindi na talaga ako kumain pa <laughs> ng dinner. So gusto ko sanang bilhan yan si Kuya Dave ng batchoy. Kaya lang sabi ni Kring mahirap dalhin kasi napakainit. Ayan. So ang ginawa na lang namin, bumili na lang kami ng siopao at saka corn dog para kay Kuya Dave. Ayan mga sisi. So nakita nyo kanina, nakabili talaga ako ng dalawang t-shirt na gusto ko kasi yung ano ng t-shirt kasi malambot lang. So yan, pinakita ko sa inyo yung puto bongbong na nabili namin doon sa may food court. Tapos dinala na lang din namin doon kung saan kami kumain ng batchoy. Ayan. So happy-happy si Kring mga sisi kasi nabili niya yung gusto niya, pero yung damit, hindi niya yun nabili.
Grabe kainit! Ayan mga sisi ko, pauwi na kami ni Kring. So hindi ko napakita sa inyo lahat talaga kanina yung mga napamili namin. Kasi nga nahihiya akong mag-video, baka bawal. <laughs> Napakainit. Dito naman kami sa ano, sa likod lang ng SM nagpark kasi wala nang bakante doon. Ayaw din ni Kring na mag-akyat doon sa taas. Alam nyo naman, natatakot tayo. So yun ang mga sisi, pauwi na kami. Kanina pala sa Uniqlo, bumalik kami doon. Bibili sana ako ng bag, yung same ng ginamit ni Kring kasi nag-sale sila. Pero iniisip ko, marami pa naman akong bag na magagamit. T-shirt lang muna yung binili ko, yung dalawang t-shirt ng Uniqlo. Tapos binilhan ko si Kuya Dave. Yung ano lang talaga namin doon sa Uniqlo sadya is ano ni Kuya Dave yung polo shirt.
Pero alam niyo naman si Ate Rose <laughs> niyo, nabudol na naman. Bumili ako ng dalawang t-shirt sa Uniqlo kasi maganda yung tela. And mas okay naman yung price. So, si Kring, bumili na lang siya ng makeup. So, siya na lang yung magme-makeup sa sarili niya kasi nagme-makeup naman talaga si Kring. Kasi kapag magpa-makeup siya, nasa almost 3,000 yung bayad ng makeup. Tapos, bumili din siya ng black shoes sa Payless. Kasi Payless <laughs> talaga yung brand na binibili namin na shoes. Kasi nga, matibay talaga mga sisi ko. And si Kuya Dave, binilhan na lang din namin ng shoe paw. Tapos lugi na siya ngayon kasi nga si Kring marunong na mag-drive. Tagal naman talaga si Kring marunong mag-drive, kaya lang walang practice. So ngayon, lagi na lang si Kuya Dave na maiwan <laughs> sa tindahan. Noon kasi hindi kami makaalis-alis kapag hindi mag-close ng tindahan. Ngayon, kahit na kami lang dalawa ni Kring ay okay na kaming mamasyal. Okay, kami uuwi na ng aking dalaginding. Thanks for watching. Abangan nyo mga sisi yung graduation ni Kring. Sama tayo. And proud sari-sari store owner na nakapagtapos ng architecture student, 5 years course po yan. Bye for now. Love you all mga sisi ko.